Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ah, yun, yun.
Ah,
Ah, yun nga pala mga buddy, ah, pinunta namin tong palay namin, parang grabe talaga pala ang dapa dito.
yun nga, signal number one lang po ang Occidental Mindoro, pero malakas yung hangin niya. Katulad ditong sa amin na malapit ng anihin, ay talagang madaling itumba ng hangin, lalo na kung basa yung uhay.
Nakakalungkot nga mga buddy dahil natalo kami ng panag-araw. Sana ngayon babawi kami sa aming palay, kaya lang ganito ang nangyari. Talagang halos lam- lamang ang dumapa talaga. Nakakapanghina. <laughs>
Pero mga nakatayo na naiwan, kaya lang bawas yung uhay niya, medyo nalugas siya ng hangin.
Sa tindi siguro talaga ng lakas ng hangin na ipagpag yung bunga.
Hmm.
Nakapanghinayang, kadaming laglag sa ano mga buddy, sa ilalim ng lupa.
Ayun, ito siya mga buddy.